Ah, saglit lang. Umpisa ito. Ito yung laging nalapit sa akin mga kapengyo. Saglit lang. Ba, yung mga manok ko na to. Ah. Ay, pati supot na. Yun, what's up mga kapengyo? Magandang hapon sa ating lahat. At pupunta tayo ngayon sa ano mga kapengyo para magpakain ng ating mga manok. Bali, dala-dala ko na naman yung uh, kinuha kong tira-tirang pagkain mga kapengyo. Ang daming ano ngayon, yung maliliit na lamok. So ayan na sila oh. Nag-aantay na sila mga kapengyo. Sabik na sabik na sila dito kasi dapat na araw kaming walang pasok, wala silang ganito mga kapengyo. Mas gusto kasi nila to kaysa dun sa mais na pinapakain ko na. Ayan oh. So, ito na sila mga kapengyo, nag-uunahan na nga sila. Wala na yung mga mais eh. Ayan. Ayan sila. Ayan. Pero bago natin sila pakainin mga kapengyo, ay magdidilig muna tayo ng ating mga pananim kasi sobrang init kanina para ano, maging okay yung ating mga pananim. Ito pala yung ating pananim mga kapengyo. Meron din tayong papaya dito mga kapengyo. Bilis nila lumaki. Yan yung mga manok natin, di na makapag-antay mamaya. Magdidilig lang ako saglit mga kapengyo, tapos mamaya ay baka kainin natin yung mga manok natin. Kasi kailangan natin pumasok dito mga kapengyo. Dito sa ano natin. Kasi ano kung mapapansin nyo, marami nang sagabal. Ay! Di na kagaya dati na kayang-kaya na natin siya pasukin. Wow. Ayan. Yun. Ay, tiyaga-tiyaga lang talaga mga kapengyo. Baka sakaling mamunga to ng madami. Swerte. Uy.
Tiyaga lang sa pag... Ay! <laughs> Bali na. Nabitawan ko pa. Dun sa creek. Dun sa irrigation. So dito pala ako nangunguha ng tubig mga kapengyo. Ay, ang daming ano. Ang daming lumilipad na mga ano, insekto. Oh, wala na atang tubig. Ah. Dito ako kumukuha ng pang ano ko. Ay, pinandidilig ko. Hapon, kada hapon at umaga mga kapengyo, pumupunta ako dito para magdilig. Kasi isa yan sa paraan para mabilis lumaki yung mga tanim natin. Yung madiligan sila, hindi sila matutuyot. Ah, para yung ugat nila ay magsipsip ng magsipsip ng nutrients para madala niya sa kanyang mga dahon, sa kanyang stem at kanyang leaves. Mamaya ay magdidilig din tayo ng ating ampalaya para makita nyo rin yung ating mga ampalaya. Namumulaklak na nga ito mga kafengyo eh. Yung ano, Wala mga kapengyo. Ay dito naman makikita yung ating mga okra at ampalaya. Ayan sila mga kapengyo. Ngayon kukunin natin yung ano, yung pang sikwat natin ng ano. Ah. Yan, ganito. Ito yung ginagamit ko mga kapengyo. Whoop! Ay, yan. Ang ginagawa ko ay sinisikwat ko lang siya na ganyan. Tapos nilalagay ko dito sa may ano niya. Simple lang mga kapengyo, maganda. Kasi di na tayo magbalde-balde. Ganyan tayo, oh. Yan, ganyanin lang mga kapengyo ng manok. Kasi talagang nagugutom na yung mga yan. Namumulaklak na rin yung aking mga okra mga kapengyo. Maliliit pa lang sila. Pero namumulak na ano na sila. Namumulaklak na. Ay, pagtiyagaan-tiyagaan lang. Buti nga yung ibang ampalaya mga kapengyo nabuhay. Hindi sila natuluyan. Eh, nagwawala na yung mga ano ko eh. Mamaya sigurado magtatakbuhan ng mga yan mga kapengyo. Kaya ganyan lang mga kapengyo. Tapos isunod naman natin yung oh, talong. Meron rin akong talong dito mga kapengyo, kaya marami rin akong naitanim eh. Kaya dito pa rin ako kumukuha. Talong. Kaya, kompleto, malayo kompleto mga kapengyo. Merong sigarilyas, bataw, tapos sitaw, ampalaya, okra. Meron na rin akong papaya pang tinola. Kapag nawalan na to ng tubig mga kapengyo, mahirapan na naman ako kasi mag-ano na naman ako. Lahat kukuhanin ko na sa irrigation. Hindi kagaya nito na ano. Ay! <laughs> Okay.
Ay. Ah, saglit lang. <laughs> Ah, nandyan na kayo eh. Paano tayo makakapag... Umpisa ito. Ito yung laging nalapit sa akin mga kapengyo. Ay, saglit lang, saglit lang. Makakain kayo. Eh, eh, eh. Wait lang. Saglit lang. Ba? Yung mga manok ko na to. Oh. Ay! Pati supot na! Ah. Para silang naanuhan. Ay! Dito ka, iho. Hmm? Grabe mga kapengyo. Parang, kasi apat na araw silang hindi nakatikim ng ganito mga kapengyo kasi wala kami kasi kaming pasok ng apat na araw. Eh ngayon, na ano, mais kasi yung pinakain ko nung apat na araw na yun mga kapengyo eh. Dito kay Bansot, medyo natakot ako kay Bansot mga kapengyo kasi yung tinuka kasi sa niya sa akin dati, nagkapiklat. Kaya medyo na ano ko kay Bansot na medyo takot. Takot akong hawakan. Hmm? Kumain. Saan na yung maliit? Kanina. Ano siya? Eh, hindi yun. Ano yung maliit kanina? Ano yung maliit? two, four, six, two, four, six, seven. Ito, ito pala yung maliit. Nasa harapan ko. <laughs> Mm. Bansot! Ay! Ayaw na kumain. Okay. Tignan ko nga kami. Nagtago sa ano ko kasi si Bansot naman kasi parang ano, di naman niya makakain yan lahat eh. Kain dun. Kaya nagtago sa ano ko. Mabait to eh. Kain na. Oh, mga kapengyo. Si Bansot hari-hari eh. Ang dami ng tuka nito.
Yan, tinatawag namin kasi na bansot to si ano mga kapengyo to. Itong malaki. Bansot! Tinatakbo pa kasi ayan yung maliit na ano ko. Ito. Ito naman yung pinaka ano ko mga kapengyo. Kumbaga favorite. Kasi laging kasama ko to eh. Dahil lumalapit sa akin. Baba ka. Baba. Ah. Saan ba? Eh, ito ba yun? Hindi. Ito yun. Nako, nako, nako. Anong nangyari dun sa isa? Takbuhan sila mga kapengyo. Pagkakuha nila ng kakainin nila, tinatakbo nila doon. Kaya kadami-dami dito. At malalaki sila eh. Laki. <laughs> Si Bansot. Sabi ni Tatang eh, nagkakatimbang na daw siya ng seven kilos mga kapengyo, pero wala. Nasa ano lang siya. Uh, four to five kilos itong si Bansot. Hmm, Bansot! Titignan mo na naman tong ano mo eh, kumakain tong ano mo. Ito, itong mga to, hindi ko sila mahawakan to. Medyo mailap sila. Pero itong mga puti, eh, lalo na itong maliit na to. <laughs> Itong maliit. Itong maliit na to mga kapengyo, nilalabas ko siya kapag pupunta ako dito ng umaga. Ay. Ito naman mga kapengyo, nagkakaano siya ng tatlo hanggang apat na kilo, ang laki. Di ba mga kapengyo, tira-tirang pagkain eh. Ay! Tira-tirang pagkain gusto nila. Mas gusto nila to mga kapengyo kaysa sa mais. Kapag nakuha ko kasi sa ano mga kapengyo, kasi pag sobrang init, mabilis lang mapanis. Ang ginagawa ko naman, pagkakuha ko dun sa kantin namin, dinala, nilalagay ko muna sa ref para hindi siya ano, hindi siya ma mapanis. Ngayon yung maliit. Wala na yung aking maliit. Hmm. Masarap talaga pala mag ano mga kapengyo, mag-alaga ng manok, lalo na pag ganito sila kasi sigla. Ang ganda.
Tapos meron tayong mga tanim dito. Kung pwede nga lang ako magpagawa sana ng ano dito mga kapengyo, ng kwarto ko dito, dito na ako titira eh. Para pag umaga, pag bukas mo ng pintuan, kita mo yung mga tanim, tanim dyan na ano. Ayan mga kapengyo, yung tatlo na yan, ay itong ano na yan, ginawa, ginawa ko yan para ano, kung sakaling may mga babae, mag-, mangingitlog sila, meron silang itlogan. Ano, ganito. Oh. Wala. Lalaki. Eh, bansot! Mm. Mm, talaga naman. Masyado kang ano ah. Tatago na nga to. <laughs> Nagtatago siya mga kapengyo eh. Si Bansot kasi hari-hari dito eh. Eh, Bansot! Mm. Dami-daming pagkain dyan, Bansot. <laughs> Hmm? Pati ako tinutuka. <laughs> Namiss nila yung ganitong ano mga kapengyo. Ganitong pagkain. Ay! Ano ko nga to? Ay! Pusang gala. <laughs> Alaw. Wala tuloy silang inumin. Kuha muna ako ng inumin, mga kapengyo. Inumin nila, mga kapengyo. <laughs> Grabe naman. Natapon pa. Ay! Ay, kuha muna ako ng inumin nila.